Kulang sa pansin o K S P, minsan tao, madalas mga utos ng Panginoon. Magandang araw mga kapatid, ako po si Jay. Tara na't samahan niyo ako maglakbay sa landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo natin ngayon ay hango sa ikasampung kabanata ng Lucas, mga talata isa hanggang labindalawa. Sa bandang gitna, sinasabi dito, pagpasok ninyo sa alinmang bahay, sabihin muna ninyo, maghari nawa ang kapayapaan sa bahay na ito. Kung maibigin sa kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Ngunit kung hindi, hindi nila makakamit ito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan. Kanin ninyo at inumin ang anumang idulot sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap sa kanyang upa. Huwag kayong magpalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos. Ngunit sa alinmang bayan hindi tumanggap sa inyo, lumabas kayo sa mga lansangan nito at sabihin ninyo, pati ang alikabok dito na dumikit sa aming mga paa ay ipinapagpag namin bilang babala sa inyo. Ngunit pakatandaan ninyong nalalapit na sa inyo ang paghahari ng Diyos. Sinasabi ko sa inyo, sa araw ng paghuhukom ay higit na mabigat ang kaparusahan ng mga tao sa bayang yaon kaysa dinanas ng mga taga-Sodoma. Napakabibigat ng mga habilin ng Panginoon. Napakabibigat ng mga instructions niya, no? Pero alam nyo, bago niya sabihin ito, meron siyang mga maliliit na instruction sa umpisa. Hayaan niyong balikan ko sa bandang una. Sinabi dito, sagana ang aanihin, ngunit kakaunti ang mga manggagawa. Idalangin ninyo sa may-ari na magpadala siya ng mga manggagawa sa kanyang bukirin. Pagkatapos, humayo kayo. Sinusugo ko kayong parang mga kordero sa gitna ng mga asong gubat. Isinunod pa ni Jesus, huwag kayong magdala ng lukbutan, supot o panyapak. Huwag na kayong titigil sa daan upang makipagbatian kanino man. At saka palang pumasok yung mga mabibigat na instructions niya sa bandang huli ng Ebanghelyo.
Inisip kong mabuti, bakit meron pang unang habilin ng Panginoon na huwag kayong titigil, huwag nang makipagbatian sa kahit kanino at dumiretso na sa inyong pupuntahan. Bigla ko naalala, naging gawi ko na na manood ng video. Paminsan o madalas kapag naglalakad ako mag-isa sa mall o kaya sa park o kaya kapag ako ay uh, galing na sa parking, papunta na sa opisina, hawak ko ang aking cellphone, nagbabasa o di kaya ay nanonood ng mga videos. At madalas na rin nangyayari sa akin na muntik na akong mabangga. O kaya nalilimutan ko kung saan ako liliko, lumalampas. O hindi kaya, pagdating ko sa aking pupuntahan, ay nalilimutan ko kung ano ang una kong mga dapat gawin. Siguro naranasan nyo na rin na bababa ka sa bahay mula sa taas, pupunta sa kusina, pagbukas mo ng refrigerator, hindi mo alam kung ano yung kukunin mo. Bakit? Dahil sa mga distractions. Kulang tayo sa pagpansin sa mga mahahalagang bagay. Lalong-lalo na ang mga bagay na ipinag-uutos sa atin ng Panginoon. Bakit? Dahil ang dami nating inaatupag na hindi naman mahalagang bagay. Ang dami nating isinisingit sa araw natin na hindi naman makakatulong sa pagpapaganda ng ating relasyon sa ating mag-anak o di kaya sa pagpapalapit ng ating mag-anak ng ating sarili sa Panginoon. Mga bagay na hindi naman nakakatulong sa ating kaligtasan. Mga kapatid, ang araw mo ngayon, puno ba ng pagsunod sa mga habilin ng Panginoon o puno ng mga bagay na, na nakakatanggal ng ating atensyon mula sa Kanya? Ang hamon ng Ebanghelyo, tanggalin ang mga bagay at iwasan ang mga gawain na hindi naman nakakatulong na magpalapit sa atin sa Panginoon at makapaglapit ng ating kapwa sa Kanya. Mga kapatid, kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag mag-atubili na i-like at i-share sa lahat ng iyong social media platforms upang sama-sama tayong maging boses ng pag-asa. Muli, ako po si Jay, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Hanggang sa muli.